Iba ang amoy nito pero masarap siya pagka naluto na siya. Tapos ilalagay natin tong sili. Ito yung pampabango. Sa kaya tinira ko tong ano, para pagka luto na siya, pampabango siya. Yan. Ayos na siya. Luto na siya. Ito na yung sinigang na isda na may parsley. Yan. Ito, luto na siya. Ayan. Kaya madadagdagan naman ang aking taba. Pero mataba ako, hindi ako high blood. Luto tayo ngayon ng sinigang na isda. Ito yung luluto natin. Ah, ang tawag dito ay ano? Yun ang hindi ko alam kung anong iso, anong klase ng isda ito. Pero subukan natin kung masarap siya. Order siya. Igigisa muna natin yung ano, yung natin ano. So, naka-ready na siya. Unahin ko muna yung bawang para bumango. Yan. Ang lulutuin ko ngayon ay sinigang. Sinigang na isda na mayroon ding uh, parsley. Nandito siya, oh. At kangkong. Ito, nakababad siya. Saka itong kangkong. Yan. Yan yung mga isasahog natin gulay. Para maiba naman. Pangkaraniwang na kasi yung ano, pangkaraniwan na yung pechay, yung ano, pangkaraniwan na yun. Ito, kakaiba. Lalo dito sa mga domestic helper na ano, gusto nilang dumiskarte sa pagluluto. Yan, yung parsley na yan, maraming pwedeng ano yan. Pwede rin siya sa itlog. Igigisa mo lang siya sa itlog. Sarap na siya. Ayan. Ayun, nilagyan ko ng kamatis para ano, masarap. Para may luya siya.
Ayan. Ilagay natin itong luya. Ilagay na natin lahat ng sangkap. Isang kutsa lang natin. Yan, ilalagay ko na itong isda. Mamaya, mamaya na yung sabaw. Mamaya ko na sasabawan. Kailangan maano ko muna itong isda. Para kahit pa paano tumulo yung ano niya. Yung mga dugo-dugo niya. Sobrang dami yata nito. Ayan. Ayan. Mamaya na ito ulit. Ano ko lang to para yung ano niya, yung mga dugo-dugo, eh, kung ano, ma tumulo muna siya. Ganyan ako nag ano. Ayan. Ayan. Ito, medyo na ano na siya yung kwan niya. Ito, pwede na ito sabawan. Pero lalagyan ko muna siya ng patis. Ito ay ano, isda din siya. Gawa pala ito ng ano, imported pala ito, gawa ng Thailand. Ito yung pampaalat ko. Baka masobrahan. Tapos lalagyan na natin ng tubig. Ay, sinigang. Yan, nalagyan ko na siya ng tubig.
Ito, nagayat ko na itong ano, parsley. Meron na rin akong sili, pansigang. Ngayon, ito naman yung okra. Kailangan may okra din, saka kangkong. Yan ang mga sahog ko dyan sa kuwan ko. Sa ito, ibabad ko muna tong okra. Yung mga gulay, kailangan natin muna ibabad para yung mga libag, yung mga libag-libag niya, tanggal. Para pag hinugasan nyo, ano na siya, uh, tanggal na siya. Ilagay ko na rin itong okra. Ito. Ayan. Para maano na siya. May lasa na yan. Maya lalagyan ko ng ano, panimpla. Ilalagay ko rin itong sili. Ayan. Igayat-gayatin ko muna. Ayan. Pwede na itong buo na. Itong malaki. Ayan. Para bumango na siya. Yung dalawa, mamaya na yan. Para pagka yung ano na siya, maluluto na siya, saka na ilalagay. Kumukulo na yung ano ko. Sarap na yan. Kung ano na, kung okay na ba siya. Titimplahan ko lang. Wala pa itong bitsin. Kunti lang. Ayan. Sarap nito. Oh, nag-ano yung ano. Sinigang. Pansigang. So, ubusin natin. Bawas na to eh.
Ubusin natin to. Kasi buwas na yan. Pero ang mas masarap dito yung sampalok talaga na bunga. Sa ano, sa probinsya, maraming pampasim doon na ano, dahon lang, malawmaw. Sa mga Bicolano, malawmaw. O kaya kamandiis. Tingnan natin kung kung maasim na siya. Ito yung asin. Ngayon, ilalagay natin yung kangkong. Kangkong muna. Ito na yung kangkong. Nagayat na ito kanina pa. Ito, pagka naluto ito, kangkong, saka natin ilalagay yung parsley. Ayan. Ngayon, tatakpan ko muna ito para umano yung ano, kulang pa sa asim. Ubusin natin ito. Kunti lang naman yan, mga tira-tira na yan. Ayan. Saka natin ilagay itong parsley. Itong parsley ay ano to, ma maano sa katawan, maganda sa katawan. Ito. Sa mga mga ayaw kumain ito, i-try nyo. Malay nyo, sa umpisa lang pala pangit sa pangamoy ninyo. Maano kasi ito, iba ang amoy nito eh. Sana nakatulong ako sa sa mga nanonood sa akin, sa aking pa, sa pagluluto ko ng parsley. Ah, ng parsley. Parsley pala. Bagdones ito kung tawagin dito. Yan. Ayos na siya. Napakasarap na nito. Sabaw pa lang. Ah, bango. Ah, sarap. Sarap talaga. Okay na. Final. Yan.